Isa ka rin ba sa mga nalilito sa pinagkaiba ng salitang 민망하다, 창피하다, 부끄럽다 at 쪽팔리다? Ang mga ito ay ginagamit upang magpahayag ng kahihiyan o pagkahiya. Pero may pinagkaiba kasi sila eh. 민망하다, ginagamit kung ikaw ay na-awkward sa mga pangyayari o di kaya hindi ka komportable sa iyong sitwasyon. Ipagpasalagay na natin na nasa isang bonggang pagtitipon ka at hindi ka komportable. Maaari mong sabihin na 오늘 파티는 너무 화려해서 좀 민망했어요. Napakabongga ng party kanina kaya parang hindi ako komportable. Dito, ipinapahiwatig mo na hindi ka komportable na makisabayan sa party kasi nga hindi ka naman sanay sa mga bonggang party. Politeness level ng 민망하다 ay 3 stars. Ngayon, pag-usapan naman natin ang salitang 창피하다. Ito na ata ang pinaka-general term ng salitang kahihiyan o hiya. Sabihin na lang natin na dahil sa nangyari sa'yo ay parang gusto mong matunaw o gusto mong maglaho sa mundo. Halimbawa, natapilok ka sa harap ng maraming tao. Pwede mong sabihin na 사람들 앞에서 넘어져서 창피했어요. Gusto kong maglaho sa mundo dahil natapilok ako sa harap ng mga tao. Politeness level ng 창피하다 ay 3 stars. Ang susunod nating pag-uusapan ay ang mga salitang 부끄럽다 at 쪽팔리다. Follow for more Korean lessons in Filipino. Mag-upload na po ako ng mas detalyeng lesson sa aking YouTube channel. Still Ubenim, ang inyong Pilipinong 선생님. 안녕!